I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang pinag-usapan sa social media ang naging kaarawan ng ating Belle Mariano na talagang ito ang ating couple na sila Donny at Belle ay marami nga tayong ayuda na natanggap mo galing sa kanila. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil talagang umagaw pansin nga guys ang post ng kapatid ng ating Belle Mariano na si Niela Mariano. Narito nga guys sa nasabing larawan at meron nga itong nakakapsyon na birthday girl. At nakatalikod nga rito itong ating Belle at talaga namang umani nga agad ito ng maraming komento dahil napawaw nga ang maraming bula kung ito nga ba raw ang new house ng ating Belle Mariano. At ayon nga sa kanila ang shala, baka may Belle and Beyond comeback ka naman dyan, ma'am. This will serve as an inspiration to many na. At such a young age, you can achieve something big. Ah, proud Annie. Hashtag Belle Mariano. At ayon pa nga guys dito, their new house or not, the setup is giving old money vibes. Pag nagsasharon siguro sila, hindi nilalagay sa plastic dahil grabe nga talaga kaganda ang nasabing place. Kaya naman kung bahay nga ito ng ating Belle ay talagang namangha nga ang maraming bablis dito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple na sila Donny at Belle.